Sige nga po. I-ano nyo, skak nyo nga po ulit.
Safety. First cock. Second cock.
Third.
Third cock. Kaya pwede din siyang pang isda.
Pag pinaputok nyo ng first cock, paputokin nyo nga po ng first cock. Oh, malakas ano. P C P yan.
Tsaka basta ang P C P, kahit mahina ang putok niya, banlayo ng tapon ng bala niya.
Tapo ng bala na eh.
Hmm.
thirteen five po yan, lahat yan.
Oh, basta itong ano, itong ito kasi regulated.
Unit lang po yun.
Ah, oh, unit lang.
Pagkasama yung pambomba.
Eh, plus two five.
Plus two five.
Oh, kasi yung pambomba ko, Japan yung ginagamit ko, hindi basta pambomba.
Ito po, mga ano to, mga C O two.
Oo, C O two type yan.
May ganito ako nabili kay Ka Chris.
Ah.
Yung pinsan ko.
Hmm. Ah.
Ito, mga ano din to.
Oh, mga C O two, pantiksay naman ito, mga taso. Kaya halos pantiksay lahat yan. Ito yung pump natin ah. Yan, makikita mo.
Ito yung pump na plus two five.
Oo. Oo.
Pagka binili yung ano,
Oo. Kaya nga ito mo, Japan yan.
Japan.
Oh. six thousand P S I ito. Meron mumurahin. Kaya lang